Hi mga mare, magmi-meeting pala ako ngayon ng aking dalawang estudyante. Pero bago yun, magkamot muna ang mare nyo ng ulo kay gukuto na ang mare nyo. Agoy, gatay. Cycling lang pala ang sinusuot ko na pangibaba na damit kay hindi nga kasya sa akin ang pante. Agoy, gatay. Hinarangan nga ni partner yung kamera ko dyan. Hindi na tuloy makita yung kagandahan at kasiksihan ng mare nyo. Agoy, gatay. Umakyat nga si partner sa second floor namin na higaan. O diba nag-improve na ang mare nyo kay meron na kaming second floor na higaan. Pero bago yon, susuotin ko muna yung pants ko na nabili ko sa TikTok, este, sa TikTok. Nakasimangot nga ang mare nyo kay gusto nga ni partner yung pants ko na nabili ko sa TikTok. Sabi ko nga sa kanya, hindi to para sa'yo kay para to sa akin kay binili ko to. Sabi nga ni partner, bilhin niya daw sa halagang two hundred pesos. Agoy, gatay! Sabi ko kay partner, bilhin niya sa halagang five hundred. Mukhang pera yarn. Ang ganda nga ng cargo pants na to, kay bagay na bagay nga sa akin. Talaga ba? Pinapanalangin ko nga na sana magkasya sa akin. Kay kung hindi magkasya sa akin, itapon ko to. Hoy, wag ganun. Bad yarn. Bote nga at nagkasya sa kagaya kong sexy. Nag-ala, Maring Pacquiao muna ang mare nyo. Pero bago yun, magkamot muna tayo ng tiyan. Kay marami nga tayong kamot. Agoy, gatay. Tapos na pala ako nagkilay dyan. Hindi ko na pala pinakita sa inyo ang perfect kong kilay. Agoy, gatay. Nagbabango nga ang mare nyo para hindi naman ako mangamoy sa pupuntahan ko. Agoy, gatay. Siyempre, maglalagay din tayo ng lip tint para hindi naman tayo mamutla. Agoy, gatay. Ang tagal na nga ng lip tint na to sa akin. Pero yung relasyon ko, agoy, gatay, hindi talaga tumatagal. Agoy na! Ang saya-saya nga ng mare nyo dyan kay meron nga akong mga friend dito sa labas. Sila na lang kasi ang nagpapasaya sa akin. Agoy, gatay. Naiinitan nga ang Disney princess nyo. Sayang naman ang kojek. Gatay. Ganito nga ang daanan sa amin, kahit konting ulan lang, meron na agad kaming swimming pool. Okay lang yan, kay sanay naman ang mare nyong butandeng. Ila-life update ko nga pala kayo mga mare. Maalis na nga pala ang mare nyo, kay pupunta na nga ako sa aking mga pagmimitingan di abanse. Six minutes lang pala galing dito sa amin papuntang school ng mga estudyante ko. O diba? Magic. Agoy, gatay.
Napakabilis nga ng transition kaya nandito na agad ako sa room ng grade one ko. English nga ang nakalagay dyan sa monitor. Alam nyo naman na one M B nga lang ang utak ng mare nyo kaya hindi ko nga yan maintindihan. Goy, yatay. Nagpunas nga ako ng ilong kay baka dumugo. Agoy, yatay. Butil-butil na nga yung pawis ko, hindi pa man din ako tinatanong. Agoy, yatay. Pinapaliwanag nga ni teacher dyan about sa grade ng kanyang mga estudyante. Nung grade one ako, mare, recess lang ang inaatupag ko. Huy, wag ganun, bad yun. Mag-a-attendance na nga lang ang mare nyo, wag na tayong makinig. Agoy, gatay. Marites talaga tong mare nyo, oy. Tingnan nyo naman, hindi na nakinig kay teacher. Nakipagmaritisan na lang talaga sa katabi niya. Na. Umuwi nga muna ako, kay babalik din ako mamaya sa grade eight ko. Ikaw ba, mare? Pinangakuan ka ba niyang babalikan ka niya? Agoy, yatay. Nandito na nga ako ulit sa meeting de abanse ng grade eight ko. Mag-e-elect na nga si teacher ng president. Ako pa nga ang napili nila. Huwag kayo magtiwala sa mukhang to kay hindi naman ako mukhang president. Agoy, yatay. Pinatayo na nga ang president hanggang sa auditor. Kahit wala kaming pera, mare, nag-o-audit kami. Napakaganda nga ng teacher ng grade eight kasi ang ganda ko. Oh, wag ka na pumalag kay vlog ko to. Pababa na nga ako ng hagdanan, lawit nga dila ko sa pag-akyat. Fourth floor ba naman, mare, hindi lalawit dila mo? Sana nga sa pagbaba ko ng hagdanan, kabog na lang ako ang sumeksi. Agay, yatay. Oh, siya, mga mare-mare, ate at kuya, thank you for watching.